Mga ka-surprise, surprise, it is Easter Sunday. And as promised po, kanina sabi ko pupunta po tayo ng Dusit. And um, ngayon mga ka-surprise, surprise, wala po <laughs> tayo sa Dusit. Nasa Manila Peninsula po tayo. And um, i-experience po natin dito ang kanilang Easter Sunday. So, tara na po mga ka-surprise, surprise. Ayan po. Known po itong Peni- Manila Peninsula sa kanilang grand lobby. Ayan, grandeur na grandeur po yung lobby nila. Ayan. Mga ka-surprise, surprise, kamusta po ba yung Easter nyo? Maghahanap po tayo ng itlog dito mga ka-surprise, surprise. So, ang pinunta po natin dito is maghahanap po tayo ng itlog. And of course, ang South Sea Pearl.
Hi, good morning.
Hello, good morning. <laughs> Um, maybe when, when I'm with a woman.
Are you interested?
<laughs> So this is their grand lobby. Ayan, kung may nakita na po kayong itlog mga ka-surprise, surprise, congratulations. And ako po, kanina pa po ako nandito mga ka-surprise, surprise, may nakita na po akong itlog. Actually mga ka-surprise, surprise, yung angle po dito, kahit sa taas na ganyan or kahit sa babang ganyan, uh, maganda po.
Sana nga lang po mga surprise, surprise, hindi po tayo naka-steady on. So pag gumag-, magalaw po yung kamay natin, magalaw din yung camera. So ayan. And ayun nga, pag super steady mga ka-surprise, surprise, um, may tendency siya nagble-blur minsan. Kaya ayan, ini-exper-, ini-experience po natin itong Manila Peninsula mga ka-surprise, surprise. And, um, hinigh definition ko po talaga siya as in four K para po talaga ramdam na ramdam natin mga ka-surprise, surprise. Yun nga lang po, hindi po siya steady and, um, may tendency pong nagble-blur minsan. May mga jewelry shop po around the, the hotel. Nag-aano siya, hindi siya nagpo-focus. So ayun mga ka-surprise, surprise, yun po yung pinakamagandang part po sa mga, hindi naman po natin pa pwedeng sabihin old, old style na hotel, <laughs> na ang mga old style hotel po, yung mga lobby po nila, grandeur talaga. And ngayon po parang nauuso na po yung hindi na po ganun ka-grandeur yung lobby sa mga hotels. Ayan.
So, hindi ko na po papangarapin na mag-focus po itong camera natin sa face ko ngayon. Kasi nga po, alam naman po natin na hindi naman po tayo gifted ng Korean skin. So, okay na po kahit blur. Para ma-blur naman po. <laughs> Ma-blur naman po ang lahat-lahat mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, since hindi naman maganda ang skin natin dito sa ganitong angle ng camera, dito na lang po tayo magfo-focus sa, what do you call this? Sa Grand Lobby ng Manila Peninsula. So, nakaka seven minutes na po tayo mga ka-surprise, surprise. Um, hanggang fifteen minutes lang po tayo. Medyo maglalakad na po tayo. Titingnan po natin yung, um, what do you call that? Yung <laughs> I lost out of words mga ka-surprise, surprise. Yung fountain. <laughs> Parang ganun. So, ito na po yung first egg po natin for the day. Ayan. Ito na po yung first egg natin for the day. Ayan. So, happy Easter mga ka-surprise, surprise. And ito, meron na silang malaki-malaking bunny. So, it is made of, um, so, ayan. So, gawa po siya sa flower. Ayan. I think this is a dried flower. Ayan. So, dried flower po siya mga ka-surprise, surprise. And, ayan. Mag-iikot-ikot na po tayo. Let's start the day.
Hello. And ayan, may sundo po tayo. Ferrari po yung sasakyan natin for today. And so let's pick uh, which one. So there's array of choices. Pwede po tayong B M W. Meron din po tayong Ferrari or old style, the Peninsula. Ayan. Porsche. Ayan. Pero for me, I think um, I already made up my mind, mga ka-surprise, surprise. Dito po tayo sa orange. Ayan, ito po, dito po tayo. McLaren. So, magma-McLaren po tayo na orange. So, ayan. So, okay na po ba yan, mga ka-surprise, surprise? At least kakulay po natin, di ba? And syempre, ayan mga ka-surprise, surprise, mag-aano muna tayo, mag-hat muna tayo para talagang ano tayo sa sun. <laughs> Okay din ba sa atin itong yellow? Ayan. So anyway, sana makahabol tayo hanggang dun sa ano mga ka-surprise, surprise. Makahabol tayo dun sa fountain kasi makaka fifteen minutes na po tayo. And um, ayan, naglalakad pa lang po tayo. Hindi po tayo pwedeng tumakbo kasi um, hindi po tayo naka-steady mode on. Mauuga po yung camera. Ayan. Ayan na nga. Hindi na siya nag- naka-focus, oh. Hindi na siya nagfo-focus, ba't ganun? Siguro sa araw. So yun mga ka-surprise, surprise. Sana mag-focus naman po kahit paano. <laughs> Ayan. Again, we are heading towards po dun sa, what do you call that? Sa fountain. Siguro kakayanin naman mga ka-surprise, surprise. Nakaka eleven minutes pa lang tayo. Iconic po yung fountain na yon ng Manila Pen kasi po talagang maganda po siya. Ayan. twelve minutes.
Mga ka-surprise, surprise, kamusta po ba yung naging Holy Week nating lahat? Hindi na po ako magdi-disclaimer about sa Holy Week na yan. <laughs> Ang daming beses ko na pong sinabi about yung stand ko about sa Holy Week. And siguro pinaka-importante po is, ayun nga, ibinilin po sa atin ng Panginoong Jesus na alalahanin ang kanyang kamatayan, na gawing pag-alaala sa kanya yung naging Last Supper. So ginagawa po natin yung bilang Kristiyano, mga ka-surprise, surprise. And ayun, kamusta po yung mga naging <laughs> Holy Week nyo, mga surprise, surprise? Ano po ba yung napagbulay-bulayan nyo? Ano po ba yung napagnilay-nilayan nyo kung meron man? I-comment down below lang po. <laughs> So ayan, malapit na po tayo dito sa, um, what do you call that? Sa fountain. We are heading towards there. So last time po na I was here, ano po, naka-off po yung fountain na yan. I think December po yun. Pinatayan po tayo ng <laughs> pinatayan po tayo ng fountain. Sana naman ngayon mga ka-surprise, surprise, naka-on na. Ano po ngayon mga ka-surprise, surprise, again, Easter Sunday po ngayon. <laughs> So it goes without saying, linggo po ngayon. And magta ten in the morning na, ayan. Nasa C B D po tayo, Central Business District. And there goes the fountain. So ayun na po mga ka-surprise, surprise. Nakita na po natin yung fountain and sana hindi nawala sa focus itong camera mga ka-surprise, surprise. And syempre ayusin po <laughs> natin. Bad hair day po ako pag na <laughs> So mga ka-surprise, surprise, hanggang dun lang po muna yung video natin. And comment down below po, gusto ko po malaman kung ano nangyari sa Holy Week nyo. And um, yun lang po mga ka-surprise, surprise, hindi ko na po papahabain. Puputulin ko na po yung video.